May problema ka ba sa lungs? Yan, huwag ka nang mag-alala. Yan, kung mag-a-apply ka abroad kahit saan. Yan, kahit saan company, kahit ibang bansa. Yan, huwag ka nang mag-alala. Dahil meron na tayong certificate. Yan, kung naggamot ka, idol, yan, ito ang patunay na naggamot ka. Yan, meron tong perma ng doktor. Yan, makukuha nyo to sa mga munisipyo. Yan, basahin natin. This is the certificate. Yan, pangalan ko to. Yan, nandito ang mga ano, yan, katunayan. Yan, nandito yung license ng doktor. Yan, kahit mag-apply ka sa ibang bansa, yan, pakita mo lang to. Yan, pakita mo lang tong certificate. Yan, makukuha niyo to sa mga munisipyo nyo, yan, sa mga doktor. Sa mga doktor kung saan ka nagpagamot. Yan, huwag nyong, yan, ako kasi inabuso ko yung kabataan ko. Yan, ano ako nagbisyo. Yan, maaga akong nagbisyo, mga idol. Yan, kaya ito ang resulta, nagka ano yung baga natin. Yan, pero kahit saan mo to, kahit saan ka na mag-apply nito, yan, ayos na tayo. Pero may scars pa kasing nakikita sa akin, kaya pag ine-x-ray tayo, may lumalabas na ganito. Kaya yan, sa mga may scars, huwag na kayong mag-alala kung kayo'y nag-apply ng trabaho. Yan, huwag kalimutang mag-subscribe para tuloy-tuloy tayo sa paggawa ng mga video. Yan, so ngayon ay bukas interview na natin. Yan, good news na dahil ang natin orientation sa ating in-applyang agency. Sana mas nakatulong ang bidyong ito sa may mga ganitong situation. Sana marami pang no, taong hindi mawala ng pag-asa dahil yan sa video na ito. Yan, sa mga batang nag-ano dyan, yoyosi, yan. Wag nyo nang ipagpatuloy dahil kayo rin lang naman ang ano, kayo lang naman ang yan, mahihirapan sa mga pag-apply nyo. Yan, sana healthy lifestyle tayo para tumagal ang ating buhay. Yan, huwag kalimutang Yan, yung nasa taas. Yan, walang iba si God. Huwag niyong kalimutan. Kaya hanggang dito na lang ang ating video. Yan, sana tuloy-tuloy pa tayo hanggang yan, hanggang marami pa tayong matulungan, guys. Yan, so bukas interview na natin, guys, dito sa Cavite. Yan, nandito tayo sa Noveleta, Cavite, sa aking kapatid. Yan, boarding house ng aking kapatid. Yan, kumusta ang inyong Valentine's Day? Yan, meron tayo dyang bulaklak. Yan, hanggang dito na lang tayo, guys. Let's go!